Yung uh, ber months na, ma'am, ano nga ba yung uh, mga the usual na mga scam at mga modus ng kawatan?
Uso. Scam. Mm.
Opo, Ma'am Raya, parating na po yung ah, ah, Pasko and marami na po tayong mga bonuses na matatanggap.
Mhm.
And ah, apart from that po, ang mga cybercriminals ay pinag-aaralan din kung paano mag, ah, mag- biktima ng mga kapwa, lalong-lalo na pag meron tayong mga pera sa mga A T M natin, mga credit cards natin. So ngayon po, yung ah, pinaka-babantayan talaga natin is yung ah, vacation scam. And also po yung online scams involving po doon yung ah, mga phishing and smishing links na naklik, nakiklik po natin sa mga emails natin or sa mga messages po. And also po, meron ding lumaga, lumalaganap din ng mga employment scams po, Ma'am Raya, and credit card and debit card fraud.
Ma'am, para sa kabatiran po ng mga kaabante nating nakasubaybay ngayon, ano ho, ano ba yung vacation scam? Ano yung employment scam?
Employment scam. Oh.
Yes, Ma'am Raya, yung vacation scam po or accommodation scam, ang usual na modus operandi po ng mga cybercriminals.
Mhm. Mhm.
Ito po yung meron po tayong mga booking or reservation online na ginagawa po, mga online transactions.
Mhm.
And kadalasan po itong mga cybercriminals ay gumagawa lang ng mga dummy accounts or yung mga clone na websites or pages po para makapaglinlang.
Mhm.
And also po yung nag-o-offer sila ng mga mas mababang presyo para po maengganyo yung mga kababayan natin. And once po na makapagbigay tayo ng reservation fee or down payment po, automatically binablock po natin, uh, pinablock po nila yung mga nabibiktima nila.
Mhm.
And yung sa mga employment scam naman po, natatanggap natin ito through messages po and also sa mga messaging app, meron na rin po tayong natatanggap na nag-aalok ng mga trabaho na nagsasabi po na hindi na kailangan ng experience and uh, malaking sahod po ang ibibigay nila sa atin.
Hmm.
Yun pala, ay sasabihin na kailangan nating magbigay ng pera sa kanila bago nila tayo tanggapin. And doon din po nagkakaroon ng uh, pag-block and pag-restrict o kung mga social media platforms man po ito. Kaya pakaingatan po talaga natin yung mga social media interactions po natin.
Ma'am Wallen?
Mhm.
Yes, Ma'am Wallen, si Francis po. Ah, uso pa rin ba ngayong Disyembre yung, ah, siyempre ayaw ng malamig yung Pasko at nabibiktima pa rin o may mga love scam pa rin, ah, ma'am?
Mhm.
Yes po, tama po kayo dyan, Sir Francis. Marami pa rin pong uh, bibiktima ng romance or love scam. Ito po yung modus operandi para na rin malaman ng mga kababayan po natin. Mayroon pong mga nagpapanggap na mga foreigner or mga empleyado sa ibang bansa na nagsasabing uh, manligaw, uh, nagsasabi ng mga flower rewards para ma makuha yung simpatya at tiwala nung nabibiktima nila na sinasabing uh, gusto silang pakasalan and magpapadala ng uh, package sa kanila. Yun pala ay yung package na ito sasabihin para ma-receive nung uh, victim ay kailangan magbayad sa custom, sa delivery fee. Yun pala yung mga fees na ito ay lahat fake. And yun po, pag nakapagbigay na rin ng pera, automatically hindi na makontak itong mga cyber criminals na nagsasagawa uh, ng love or romance scam po.
Mhm.
Kaya panga, pakaingatan po talaga natin, Sir Francis, Ma'am Raya, yung puso natin ngayong Pasko.
Mm.
Yan ang hugot ni Miss Wallen.
Yun, hindi <laughs> Okey.
<laughs> Pakaingatan ang puso ngayong Pasko dahil uso ang scam.
Ye